Itong unahin natin. Oh, pangat ito guys sa kamyas, ha. Lagyan natin dito. Ayan, ayan. Tapos bawang, sibuyas. Tapos yung gabi. Gabi na gabi. Ayan. Lagyan na naman natin yung kamyas sa gitna. Yung kamatis. Lagyan natin ng kamatis. Ayusin na ito. Ayan na siya. Lagyan natin ng isang basong tubig. Lagyan natin ng asin. Asin, guys. Papakuluan na muna yan. Kumukulo na. Lagyan na natin ng isda sa ibabaw. Para magkalasa. Yan. Malapit na siyang maluto. Pero hindi yan po inaano ha, hindi yan hinahalo yung ano, gabi kasi diyan magkakalasa ng ano, kati, nangangati. Kaya pag nagluluto po ng gabi, hindi po hinahalo hanggat hindi pa luto yung gabi. Yung kalamansi, oh, lalagay ko siya. Ito na yung kalamansi para maasim siya. Masarap pag maasim.
Pakuluan pa natin ng konti para maluto yung isda. Ayan. Ayan, okay na yan. So, lagyan na natin ng sili para masarap, mabango. So, okay na, luto na. Wow, pangat! Pangat na gabi. Yung fresh yan na gabi. Niluto ko sa kalamansi tsaka kamyas. Ayan.